Yan, magandang umaga mga master. Ito ulit tayo sa spot natin. So time check, 6:20 AM. So ayan. Okay, yung setup natin, yun pa rin yung gamit natin dati. Ayan. Yung Lance na 803 galing kay Master Ronnie. Tsaka yung tip medium light nung sa Shadrack. Reel 1000 series na Sharky 3. Then yung leader po natin is Perlon. Yung main line po is Ashcon Fish na 6 pounds. Then yung lure na gamit natin, tiger na minnow, golden tiger po, ayan. So tara, doon tayo magka-cast. Okay, so first cast. Strike. Ano to? Strike ba? Ay nako. Cellophane. Agoy. Ah, tiki. Yan, nag-suicide yung tiki mga master. Yun oh. Yun, si tiki. So release natin. Yun. Nakawala. Oh, strike. Strike. Strike mga master. Yun. Balo. Yun, balo mga master. Keep natin to. Yun, first catch, balo. Ooh. So hagis pa po tayo mga master. Hagis ulit.
Grabe yung tiki mga master oh. Oh. <laughs> Diyan na kumagat. Hunter. Yan. Tiki. Release natin to. Kalaki ng ano, kalaki ng hook. Gusto pala nila tong ano, lure na to. Strike. Uy, sayang. Lakas yun. Grabe, daming tiki mga master. Tiki again. Eh, pinamugaran ng mga tiki. Pangatlong tiki na to mga master. Bye. So yan mga master, dito tayo sa ano ngayon, private na resort. Yan, okay na okay. Yun oh. Magra-rattler tayo. Ayan. So kulay green yung ano, yung gamit natin. Okay, so first cast. Oh, may sumusunod mga master oh. Ayan. Talakitok. Ayan, chill na chill po si ano, si Madam mga master. Good morning, bagong gising. So ayan, so magluluto muna tayo. So grabe. Ito yung spot natin. So dito lang tayo magluluto. Okay.
Yun yung ulam natin mga master, hotdog tsaka beef tapa. Beef tapa, Pure Foods. Baka naman. Ayun, yung beef tapa mga master. So gutom na po. Time check, alas 9 na ng umaga. So ayan, luto na po mga master. Kainan na. Kainan na mamang. Unang subo. Shout out nga pala kay Master Ronnie. Ayan, binigyan tayo ng sombrero galing US. American Fishing Tackle Company. Ayan, AFTCO. Gandang sombrero. Thank you Master, Mantap. Tsaka shout out din kay Master Jimboy. So papakita ko lang po mga master kung saan ko tinago yung ano, yung motor namin. Kasi may mga nang ano daw dito na ano, nagtitrip ng mga motor. Ayan. Ayan yung motor natin. <laughs> So tinago talaga natin dito kasi <clears throat> may mga siraulong mga bata na ano, kinukuha daw nila yung mga accessories ng motor. Kaya di natin doon nilagay yung motor. Itinago natin dito. Ayan. So chinek ko lang. Baka may kulang na sa motor natin. So okay pa naman. So balik tayo. Balik tayo dun sa baba. Ayan, so pauwi na kami mga master. Ayan, nag-impake na si Mrs. Sa susunod ulit. Paalam, mantap.